Uh, pasensya na po, uh, part two po to. Uh, nalobatan po tayo, hindi ko namalayan. Nagloba po yung isang cellphone. Ito po, uh, nagasinta na po tayo ng barbula. Palit na rin tayo ng valve seal na original. Ayan, mga original po yan, guys. Okay, okay. Ito po yung part two ng uh, ginagawa nating motor. Ito po siya. Yung sa Batangas. Ito po yung kulay blue. Okay. Okay, guys. Okay, suwabing suwabe. Okay. Ayan, guys. Okay na, na-build up na po. Na-build up na. Ayan guys, puro original po yung lalagay natin mga gasket. Ayan. Wala na rin pong alog yan. Okay. Meron niyang konting-konti lang. Hindi, hindi kamukha kanina, napakalakas. Ayan guys, lahat ng oil seal papalitan natin. Puro original. Okay guys. Okay guys, yan. Tingnan natin kung uh, okay guys, ayan yung langis. Okay. Okay guys, uh, valve clearance, uh, both side zero point zero eight millimeter. Okay, yan. Yan na po, oh. Napakagandang andar ni T M X one five five from Batangas. Okay, sir, tapos na po yung T M X nyo. Okay, uh, maraming salamat po. And God bless po. Okay, bye-bye. Ayos.